Picture, pera at video kung paano sila madalas nakikita at may relasyon sa nakaraang mga panahon at taon at kasalukuyan. Mahirap kasing itago yung, ah, i-deny yung video at picture kung sila hanggang sa birthday party ay magkakasama sila. Hanggang sa kung ano-anong gimikan ay magkakasama sila. Ang kakapal ng mukha talaga ng mga taong ito. Nagdala ng pera sa senador, mismo sa loob daw po ng Senado. Kilala na ni Senator Ping Lacson. Wow! Meron pong C C T V nakuhanan sa video na isa raw uh, empleyadong ah, may kaugnayan sa Blue Ribbon Committee, may kaugnayan sa Kongreso, at may kaugnayan sa Senador. Ang tanong, ito ba ang dahilan kung bakit yung mga oposisyon at dating chairman ng Blue Ribbon Committee na si Marcoleta ay kagad-agad nirerekomenda na maging state witness itong si uh, ang mga Discaya? Para ba pagtakpan yung nakilala at pumasok sa Senado na di umano'y nagdi-deliver ng pera? Wow! Eh hindi naman kinakailangan mag-state witness ang, ang malaki ang kasalanan, malaki ang pananagutan, lalo na kung hindi pa nagbabalik ng pera na galing sa illegal na gawain tulad ng korupsyon. Sabi kasi ng D O J, ibalik muna ng mga Discaya ang kanilang kinuhang pera sa gobyerno at aaralin kung sila ay may kakayanan at dapat maging state witness. Pero matindi po dahil inirekomenda ni Senator Marcoleta sa D O J na isa lang kaagad. Isamantalang may tuturing na isa sa malaking may pananagutan sa korupsyon na ito ay ang Discaya family. Dahil umamin namang nagpasasa siya sa mga kontrata mula pa ng twenty sixteen, anim na taon sa Duterte administration at tatlong taon dito sa Marcos administration. Mas lumala lang ay itong twenty twenty-four at saka twenty twenty-five. Pero yung twenty sixteen hanggang twenty twenty-two under Duterte, doon matindi po. Bilyon-bilyon talaga ang nakuha. Kahit nung pandemic na walang opisina ang lahat ng gobyerno at pribadong sektor, nagkamal ng mahigit na dalawampung bilyong piso umano itong Discaya. Tapos gagawing witness, ay kalokohan talaga. So baka kaya, kaya ginagawa nilang witness yan ay para mapagtakpan na hindi na pag-usapan yung Duterte administration. Kung tutuusin, mas maliit pa itong na-discovering anomalya sa nakaraang tatlong taon kumpara doon sa anim na taon. Kasi si Discaya pa lang ang umamin na nagpasasa sila. Marami silang nakuhang proyekto at pera nung Marcos, nung Duterte administration. Ay paano yung ibang kontraktor? Hindi ba? So ganyan pong katindi ang galaw. Ngayon, Yun ang aalamin at i-expose, ilalabas ni Senator Ping Lacson, nasa record na niya bilang bagong chairman ng Blue Ribbon Committee. At sabi ni Ping Lacson, kanyang ipapatawag yung lumabas sa C C T V na nag-deliver ng pera sa isang senador. Kung sinong senador ang kanyang pinuntahan sa Senado at sino ang may kaugnayan sa korupsyon, ilalabas yan at dapat ilabas noong taong nakita sa C C T V sa loob ng Senado. Paano ngayon magdi-deny yung mga senador na yan kung sino man yan? Malupit. Sabi ko sa inyo, Kongreso at Senado sangkot dito sa katiwaliang ito tapos sila nag-iimbestiga. Buti pa si Ping Lacson talaga hindi kasali yan. Anti-corruption yan from day one, nung araw pa. So ngayon, siya na yung chairman ng Blue Ribbon Committee, kaya ho, talagang walang maitatago. Sabi niya, kahit senador pa, kahit kasamahan pa, pag itinuro at merong ebidensya, ilalabas ng kanyang Blue Ribbon Committee. Kaya ho talagang iiyak dyan yung mga oposisyon ngayon pag sila nadamay dito at nahukay ang mga posibleng may kinalaman doon sa Duterte administration. Anim na taon po yan. Isipin mo, kahit na may pandemic, may racket, kahit may pandemic, may flood control, kalokohan yun. Kalokohan, kalokohan. Ang daming namatay noong pandemic, daming may sakit ng pandemic, sarado ang opisina ng gobyerno at pribadong sektor, tapos yung kontraktor, dalawa hanggang dalawampu hanggang dalawampu tatlong bilyon ang nakuhang pera sa gobyerno. Eh bakit pinayagan niya? Kala ko ba galit sa korupsyon sila? Puro kayo salita, wala pala sa gawa. Pambihirang buhay talaga ito. Kaya nga, may crisis ang bansa dito sa matinding korupsyon sa ating bayan. Ayan. Okay? So, abangan natin kung sino ito. Abangan natin kung sino po itong nasa C C T V at hawak na ng bagong chairman ng Blue Ribbon Committee. Sa tingin ko rito, pati sa loob mismo ng Senado mag-aaway-away yan. Dahil yung mga senador na tutukuyin dyan, magdi-deny yan. Kahit na kompleto ng ebidensya, video, picture, at mga relasyon nila, magdi-deny yung mga yan. Walang aamin sa mga yan. Magmamagaling, maghuhugas kamay. Pero ang problema, si Ping Lacson at ang Senate President, paninindigan naman nila yan kung ano ang ebidensya makukuha. Ang taong bayan na magpapasya dyan. Saan tayo ngayon maniniwala? Sa mga senador at congressman puro denial, pagka inakusahan, o dun sa mga nag-aakusa at ebidensya, picture, pera at video kung paano sila madalas nakikita at may relasyon sa nakaraang mga panahon at taon at kasalukuyan. Mahirap kasing itago yung, ah, i-deny yung video at picture kung sila hanggang sa birthday party magkakasama sila. Hanggang sa kung ano-anong gimikan ay magkakasama sila. Ang kakapal ng mukha talaga ng mga taong ito. May crisis ang bansa dahil maraming makakapal ang mukha sa gobyerno. Elected, appointed, at mga kontraktor. Ang kakapal ng mukha nyo.
Kaya may crisis ang bansa. Walang kinalaman ng maraming Pilipino. Walang kinalaman ng majority ng Pilipino, pero pinagnanakawan sila, niloloko pa. Ganyan silang kagarapal. Kaya asahan na natin yung away-away na ito para magpagtakpan nila ang kanilang kasalanan. Huwag natin pansinin yan. Ibabalita ko lang sa inyo. Pero hanapin pa rin natin ang katotohanan. At managot. Sabi ni, ni Ping Lacson, internal cleansing ba para sa pulis. Gagawa ang paggagawa ng paglilinis. Ganun katindi. Internal cleansing sa Blue Ribbon Committee. Nakakadalawang palang hearing si Marcoleta nung siya ang chairman. Ngayon ang galaw ni Ping Lacson, internal cleansing sa Blue Ribbon Committee. Ibig sabihin, merong mali. Merong maling ginawa. May kaduda-duda itong kasalukuyang liderato ng Senado sa ginawa nung nakaraang, kong, nakaraang liderato sa loob ng dalawang buwan. Mula July at August nagtrabaho ang grupo ni na Marcoleta at saka ho itong sina Escudero, Estrada at iba pa. Pero nakita ni Ping Lacson, kailangan internal cleansing. Kailangan linisin ang loob ng komite. Wow! Grabe! Dalawang hearing may problema na. Ngayon kailangan ng linisin. Something wrong talaga. Ano ang inyong pinaggagawa? Gusto niyong pagtakpan ang mga kaalyado niyo? Gusto niyo ay ibaliwala itong crisis na ito? May crisis na ang ating bansa, pinaglululoko pa niyo ang mga Pilipino. Grabe ang kakapal ng mukha talaga ng mga taong ito. Managot kayo sa bayan. Managot kayo sa ating batas. At kayo namang nasa gobyerno, bilis-bilisan niyo ang galaw. Huwag kayong masyadong mabagal. Napapag-iwanan kayo sa maraming denial, maraming uh, uh, mga paikot, maraming panluloko ng mga taong dapat managot sa bayan.